Ano yung ideal na kotse para sa Grab? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive tayong mga question na related kung ano daw ba yung ideal na kotse na magandang ipasok sa Grab o TNVS nga. Okay, dito hindi nyo kailangan ng magarang kotse, hindi nyo kailangan ng matulin na kotse at hindi nyo kailangan ng top of the line. Ang pinaka-importante dito ay madala nyo to point A to point B ng safe at komportable ang rider. So yun, ano ba yung mga qualification ng magandang kotseng ipasok sa Grab? Well, number one dyan, syempre, dapat mababa lang yung unit price. So hindi siya masyadong mahal. Kasi syempre, yung masisave mo dun sa monthly o dun sa pagkakabili ng kotse, ano na yun, mapupunta na sa'yo, 'di ba? So number one yun, no? Hindi dapat masyadong mahal. And number two, okay, pag magpapasok kayo ng kotse sa Grab, siguraduhin ninyo na yung pipiliin ninyong kotse is fuel efficient. Kasi yung isang full tank ng kotse, usually mga 2 days lang yan. Okay? So kung sakali man ano na malakas sa gas yung gas, malakas sa gas yung kotse na kukunin mo, eh syempre babawas yon sa income mo, no? And number two, eh dapat reliable o proven reliable. So I advise at least sana, no, more than 5 years na in a market yung kukunin mong kotse. Huwag kang kukuha nung bagong modelo lang na bagong makina, bagong transmission. Huwag kang kukuha nun kasi baka mahirapan ka lang sa pagkuha o paghanap ng pyesa. And number 3, syempre dapat madaling hanapin ang pyesa. Okay? Kasi sabihin na natin bugbog talaga sa biyahe ang isang sasakyan pag pinasok mo sa TNVS o taxi o Grab man yan, ano. Kaya dapat nakahanda yung mga parts o madaling bilhin para hindi rin matitengga ng matagal ang iyong sasakyan. Then, pang-apat, eh syempre, dapat madali siyang i-repair. Hindi siya sophisticated. Okay? So, yan yung mga qualification, ano, ng magandang kotse. Actually, si LTFRB, meron siyang binigay na specification ng tama lang na ipasok. So, meron siyang size, kung gaano kahaba yung kotse, gaano kalapad, ano yung size ng kanyang trunk, at ano yung engine o gaano kataas yung CC na dapat ipasok sa Grab. And dun sa Grab nga, o sa TNVS, kailangan 4-door, okay? Hindi siya van or pickup. So, yun yung pwede mong ipasok dito. So, yun. Ano ba yung mga marirecommend kong kotse? Well, number one dyan, kung sa sedan, Dalawa yung pwede mong option. Ang dalawa sa magandang option dyan is Toyota Vios and Mitsubishi Mirage. Kung 6-seater naman yung priority mo, isa sa mga magandang option dyan, it's either Avanza, Xpander, or Innova. So yan yung mga pwede nyong tignan na kotse na pwede nyong ipasok sa Grab. So yan, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung may mga question pa kayo na related sa kotse o Grab, just comment down below na lang. Try natin sagutin. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.